Bali-balita ngayon sa social media na di matutuloy ang Miss Charm twenty twenty-four competition ngayong Agosto dahil sa kadahilanan na hindi lahat ng kandidata ay may visa para makapagbiyahe sa Amerika na kung saan dito ang unang kumpirmadong venue ng nasabing competition. Ayon pa ng organization, ang pageant ay gaganapin na lang sa Oktubre at Nobyembre ngayong taon at may bagong venue. Pero di pa ito kinumpirma. Sa kabilang banda, may haka-haka na baka dito sa bansang Pilipinas gaganapin ang finals ng Miss Charm twenty twenty-four competition. Maraming salamat sa panonood. Para maging updated ka, huwag kalimutang mag-subscribe.